Uh, dito kami ngayon sa Villaggio Mall. Uh, dito kami bumibili ng mga, ano, mga jewelry. Ito ipapakita ko sa inyo. Diyan siya sa Top Star. Yan, dyan kami mismo bumibili. So, medyo mahal din ang mga ano ngayon, yung mga jewelry. Mamaya, uh, may ipapakita din ako sa inyo. Sa Villaggio Mall. Pambilihan ng mga gold. Ayan dyan. Hanggang dun. Taas na yun. Ayan, ayan. Makita niyo may escalator doon. Yun na. Kainan naman. Lahat ng mga restaurant doon na pwede mong kainan, meron doon sa taas. So, akyat ka lang dyan. Tapos yun, food court, kumbaga, yung sa taas na yun. Doon, mga bilihan naman ng mga perfume. Ayun, oh, yung Alhan perfume, yun. Ayun. Doon naman kami bumili ng perfume last time. Villaggio Mall, kalimitan, mga Pinoy ang makikita mo. Halos dito yung pinakatambayan na kami, mga Pinoy. Dito yung pinakatambayan namin. So, kaya makikita mo, lahat dito, tuwing Friday, Thursday or Friday, dito sila nagkaka- kumakain or nakikita, nagsasalo-salo mga magkakaibigan. Yan. Muna tayo dito kasi, uh, bali sala pa, sarado muna sila. Yung Star, ayan, gold and jewelry, sarado sila. Mamaya magbubukas yan after ng, ano, ng sala. So, sa ngayon, maghihintay muna tayo. So, aakyat kami, kakain. Sa, sa taas. Tignan niyo yun. Dito kami kumakain kay Ka Inasal. So, pataas yan. Ayan. Ayan. Mga damit, cellphone naman yung iba dito. Ay, mga electronics. Ayun yung Albaik sa dulo. Ka Inasal, dito kami kumakain. Dito kami lagi umo-order. Tingnan niyo yung mga menu nila. Si Ka Inasal.
Ano, ano tayo?
Dito kami kumakain. So, order ka dyan. Meron silang menu.
Sizzling sisig.
May sisig. Ayan.
Sizzling
Si Ka Inasal.
chicken sisig.
Dito sa Salvi. Pwede. Try natin yung sisig. Freshly grilled. So, dito yung mga table. Ayan.
Ano, may?
Oo.
Sige, ganito.
Ayan, dito kami uupo mamaya. Ayan.
Special sizzling sisig,
So, order muna kami.
chicken, tapos lumpiang sariwa.
Sisig. Try namin yung ano, chicken sisig.
Inasal. Yung favorite kainan niya. Si Kain Inasal, lagi kami dito kumakain pagka nandito kami sa Villaggio Mall. Wala pang masyadong tao ngayon. Baka yung iba yung wala pang sweldo. At mga table. Ayan, maraming table dito. Dati may nagkakantahan dyan. Ayan. Kakain na kami. Ito yung mga ano namin. Chicken sisig at Shanghai. So, kain tayo. Kain tayo. Lumpia. Ito. Merong chicken sisig. May isang egg. Kain. Lagyan ng lipstick yung ano. Masarap, no? No? Yung sisig. Kain muna. Tapos na akong kumain. Sarap yung sisig nila. Saka yung lumpiang Shanghai. Ayan yung sisig. Chicken sisig yan. Saka yung lumpiang Shanghai. Masarap siya. Ayun. Nabusog naman. Ba naman tayo ulit dito. Ay, may salon dito. Si Princess Salon. Ayan. Mga damit naman yung nandoon. So, bababa tayo. Baba naman ulit tayo. Yeah. Dun sa ano ulit. Sa mga jewelry. Ayun, bukas na siya. Dun sa baba na yun tayo pupunta. Ayan, puro jewelry yan. Ayan. Ah, bibidyo ako dito. Ipapakita ko yung mga ano, alahas dito. Mga ano nila. Yung mga kwintas na may ring. Ayan. Ayan. Ang gaganda oh. Ayan. Iba-ibang klase. Kaya hindi ko na alam yung price. Ayan siya. <clears throat> Tapos may mga hikaw din sila. Ito yung mga hikaw nila. Ayan. Ayan. Iba-ibang hikaw. Nakabili kami dito yung ring, tapos uh, hikaw. Ito, nabili ko sa kanila yan. So, nagpaalam naman tayo para mag-video. So, okay naman sa kanila. So, ayun, yung mga ibang gold nila. Marami dito. <clears throat> Magkano per kilogram kaya?
Dala yung ano ko, no? Dala niya, no? Bracelet nila. Ayan. Ayan, mga bracelet din. Tapos mga kwintas. Ayan, kwintas. And then, tapos ito yung mga makakapal na mga kwintas nila. So, ito, mga sing-sing naman to. Madami. So, makakapili ka naman. Ito mga ano to. So, ayun lang guys. Uh, sa Saudi pa rin to. Ito yung pinakamagandang gold na ano sa Saudi. Saudi. Yan. Kami nagro-grocery madalas dito sa to hypermarket. Ayan, ayan. Dito yung pinaka-grocery namin. Dito kami madalas mamili kapag Thursday saka Friday. O, pag wala na kaming mga pagkain, dito lang kami pumupunta. Tapos ayan, ayan, ito sa Nest. Laging may sale dito. At sa, ano, sa Nest.